Balik na naman tayo dito sa shop.
Yung Mio ba na ganito ba? Mio Blue na blue ba?
Lagi kong pinapagawaan.
Mio ay.
Suki na yata to.
Inaano ko nga siya.
Kasi nga, yung motor ko yun, oh, tingnan nyo. Yan. Tumama kasi ito doon sa Innova. Kaya nabungi. Kaya malambot lang yung harap. Kaya ito, pinagawa ko dito kay Bay. Yan si Bay, oh. Kawawa, si Motmot. Yan, pinagawa ko dito, oh. Tanggal kasi, nabangga. Bay, kaya?
Ay, ayan. Wala yan imposible.
Walang imposible kay Bay.
Ang problema, kung ito magtatagal.
Puro na lang tayo dikit-dikit nito.
Umuusok oh. Oo, usok. I-ano mo, i-video tapos i-upload mo. Kaya ma-comment na naman ako sa'yo. Yeah.
<laughs> Si Bay, oh.
Pala, pwede.
Yan. Bangga kasi itong si motor ko, kaya ito lang talaga nilalapitan ko, si ano, si Bay.
Toto, Toto. Ah, hi. Toto Rocky. Yung si Pare Roger ba to? Yung kasama ko pala dati.
Ang busina ko, ang laki, oh. Ang lakas ng busina na yan, oh.
Nagpalitan ng dalawang gulong.
Umurong kasi ng konti. Pati ito dito, umurong, oh.
Yung may bago na nagkuhan sa akin na
Tinamaan kasi, tumama doon sa Innova.
binisan ko no.
Biglang nag-full stop.
Hindi na ako.
Okay na yata sa pagpagawa to lagi dito. Ting linggo-linggo.
Tirahin natin ang mga
Bagay, ganun talaga yung buhay. Pag mayroon kang motor, talagang magme-maintenance ka.
hindi na kita may pabata.
Okay lang yan. Malaking bagay naman to, service eh.
Hindi na kayo magsakay sa nakakuha ng
Anong nangyari dyan?
Tukudel, sukudel.
Yan ang mga dinidikitan.
Oo. Basag. Gamitin natin ng magic. Magic.
Yan.
Where you want the light?
Walang imposible sa magaling.
Gamitan natin ng magic. Magic
Baka mas maganda pa yan sa original mangyari niyan. Bye.
Ikaw na ako makakuha na lighter eh.
Uy! Sugba mo na?
Iawin na lang to, iawin.
<laughs> Sugba na ni ba yung ano?
Ano iyaw tayo? Ay, bibili ako ng gin, ah. May inihaw.
O ano? Alak na? Ano bang alak?
May konti.
Saan ba yun?
Gin lang na tinitira nyo dito.
Gin?
Gin na ano, gin na ano.
O sige, inom tayo gin. Ano, bili na tayo?
<laughs> Durog na. Grabe. Oh, init na.
Hirap talaga. Dinoktor na ni Bay, oh. <laughs> Ah, shout out dito sa may-ari.
Ideyahan.
Ah.
Ideyahan niya nga yung gulong.
Pangalan mo, Bay?
Ha?
Pangalan mo? Si ano, ito ba yun? Yung nakalagay dyan? Ano ba yun? LM na yan?
Bronco to eh.
Carlito? Ha?
Oo.
Oh?
LM ano yan? Liberty yan.
Liberty.
Morales.
Hirap na trabaho kaysa mag-mekaniko.
Nag-ideya na lang.
<laughs> Yung maging doktor ka sa motor. <laughs>
Remedyohan na lang, remedyohan.
Ay, remedyo, gano'n naman talaga nangyari. Remedyo na lang lagi eh.
Sakit din pala tumatagal. Matapang yan.
Mahal talaga dyan kaya ano. Mahal talaga dyan oh.
Ano yan? Yung ano?
Mahal.
Wheel seal o wheel seal? Wheel seal?
May mahalan pala yun dyan.
<laughs> Gold, gold.
Mahal mo
Sabi ka.
Yan, ginagawa ni Bay motor niya, oh. Sira din yung mga wheel seal. Buti na ibalik din sa normal, oh. Kanina lubog, sira eh. Buti na ibalik sa maayos. Galing din gumagawa dun. Yan, kaso lang mayroong ano, oh. Tama, oh. Kailang yan kaysa yung lubog kanina. Lagyan ko lang ng tornilyo para di matanggal. Yan.